Kakasimula pa lamang ng election period at ng barangay at SK elections, ilang election-related incidents na ang naitala. Kaya naman ang Comelec hinihintay ang rekomendasyon ng mga otoridad kung isasailalim sa Comelec Control ang naturang mga lugar. Ang sentro ng balita mula kay Luisa Erispe, live.
Audrey, nakatutok nga ngayon ang Commission on Elections sa mga lugar na may naitalang election-related incident nitong unang araw ng election period para sa barangay at SK elections. Apat na ang naitalang election-related incidents sa unang araw pa lang ng election period. Naganap ito sa Rizal, dalawa sa Libon, Albay at mayroon ding isang insidente na naitala sa Maguindanao. Sa Libon, Albay, patay ang isang barangay chairman makaraan siyang pagbabarilin kasama ang isang kagawad ilang oras makaraan silang makapag-file ng Certificate of Candidacy.
Ito po ay suspetsa ng PNP na private armed group. Kaya po nangyari na ito. Dahil may nangyari na po, sigurado na parte na po ito ng area of concern. Kung sakali man po mag-escalate na sa pinakamataas na level, ay pumapasok na po ang kapangyarihan ng COMELEC para i-declare under COMELEC control. Sa ngayong oras po, hindi pa naman siya nakadeclare under COMELEC control.
Hinihintay pa ng COMELEC ang rekomendasyon ng PNP, AFP at PCG kung isasailalim ba sa COMELEC Control ang bayan ng Libon at iba pang lugar na may naitalang election-related incident. Pero ngayon ay bantay sarado na ng mga otoridad ang nasabing mga lugar.
Ngayon pa lang, agad-agad ay nagdadagdag na po tayo ng puwersa ng law enforcement dyan. Ang PNP po sa sarili nila ay nag-heightened alert na po sila. Nakatutok na po ang ating puwersa ng COMELEC dyan.
Kahapon naman sa unang araw ng filing ng Certificate of Candidacy, sinabi na ng COMELEC na blockbuster kung tutuusin ang lahat ng venue sa buong bansa. Wala pa silang datos kung ilan ang nag-file kahapon, pero nauna nilang sinabi na posibleng umabot ng 2 milyon ang kabuoang bilang na maghahain ng kandidatura. Sa SM Manila naman, nagkaroon ng cut-off kahapon hanggang alas 3 ng hapon dahil sa pagdagsa ng mga nais maghain ng kanilang kandidatura. Sabi ng COMELEC, kahit nagkakaroon ng cut-off, inabot pa rin o inaabot pa rin ng gabi ng trabaho ang mga election officers. Nagdesisyon na sila na alisin na ang cut-off hanggang hapon kasabay ang pagtitiyak o sinasabi nila na naiintindihan nila kung magkakaroon ng cut-off, pero pinatitiyak nila sa mga election officers na dapat ay ma-accommodate ang mga maghahain ng COCs.
Grabe po ang inabot natin. Blockbuster po talaga tayo. Hindi lang po yan sa Kalakhang, Maynila, kundi sa lahat ng panig ng bansa. Kung kitang-kita na po na napakarami na talaga, ay hindi naman po namin masisisi yung ating election officers na tutulin na yung pila. Hindi naman po malaking problema ito dahil pwede naman po bumalik yung ating mga kababayan ngayon hanggang Sabado.
Samantala sa Quezon City naman, kumpara kahapon, mas kakaunti na ngayon ang naghahain ng kanilang Certificate of Candidacy. May mga napauwi naman dahil sa underage at overage para sa posisyon na tinatakbuhan, partikular sa SK. At meron ding kulang ang mga dalang requirements.
Once na ikaw po ay hindi isang registered voter, hindi na po namin tatanggapin. Kung ikaw ay isang SK aspirant for SK positions at ikaw ay overage or underage, hindi na rin po namin tatanggapin yon. Kahapon po isang holiday and yung iba po naniniwala sa feng shui. 28 kasi nagtatapos yung date and holiday. Eh ngayon may pasok na po yung mga estudyante. Lalo na kasi yung mga nag-a-aspire for SK positions, karamihan po dyan mga estudyante. Kaya kahapon po medyo dagsa tayo. Eh ngayon medyo mas kumonti po.
Audrey, kakapasok lang ng datos na ito mula sa Comelec at base sa kanilang tala, sa 670,000 mahigit na mga posisyon na paglalabanan nga ng mga barangay at SK leaders ay tinatayang nasa 270,000 mahigit na ang nag-file ng kanilang COCs. Kahapon pa lang yan, sa unang araw pa lang yan ng filing ng COC. At inaasahan nga na sa mga susunod na araw ay marami pa ang pupunta sa mga venue sa buong bansa para mag-file ng kanilang kandidatura. At sa ngayon naman ay wala pang plano ang Comelec na mag-extend ng araw ng filing ng COC dahil tatagal pa rin ito hanggang sa Sabado 8 hanggang alas 5 ng hapon. Audrey.
Again, Luisa, pakilinaw naman, ano bang batayan ng Comelec para isailalim nito sa area of concern ang isang barangay o isang lugar?
Audrey, pagdating kasi sa mga election-related incident, naitatala yung election-related incident kapag nangyari na panahon ng election period simula kahapon ay may nangyaring insidente na may kinalaman sa mga candidate o di kaya ay sa mga tauhan ng barangay. At hindi naman agad-agad na inilalagay yan sa Comelec Control. Kailangan pa ng rekomendasyon ng PNP, ng AFP, ng PCG. At hinihintay pa nila yung rekomendasyon na yan at saka pa pagdesisyon ng Comelec en banc. Dahil nga hindi basta-bastang nilalagay ito sa Comelec Control. Meron namang mga batayan kasama ang PNP na nakalagay na serious concern, under serious concern itong mga lugar na may mga nangyayaring insidente. Meron ng mga level katulad nitong sa Libon Albay ay maaaring ilagay yan sa grave concern na siya na mga tinatawag na red alert status kapag pinag-uusapan ay yung higpit sa seguridad. Audrey.
Maraming salamat, Luisa Erispe.